You know, mapuputulan na din yung mahabang handlebar natin. Andito nga pala ako sa Alicia at si Kuya Mayor yung mekaniko. Bali, tinatanggal niya na muna yung handle grip. Tapos, niluwagan na lang yung brake at shifter dahil di kayang tanggalin kasi mahaba yung handlebar. Tapos, binigay sa akin ni Kuya yung handle grip at sukatin ko daw kung gaano kaikli yung gusto ko. At nung okay na, ay nilagyan niya na lang ng palatandaan. Ito naman yung gamit niyang tools mga paps para sa pagpuputol. Maganda yan para pantay talaga yung putol niya. 6061 aluminum nga pala yung material na ginamit dito kaya magaan at matibay. You know, maikli na tapos kinikiskis niya na lang para hindi maging matalas. May back sweep nga din pala to na 9 degree para komportable mga paps. Tapos ginawa niyang guide yun na putol para ganun lang din kahaba yung tatanggalin sa kabilang side. Suabe mga paps, ang ganda, makakapasok na tayo sa masisikip nito. Bali nilalagay na lang ulit ni kuya yung handle grip at pinapantay yung brake at shifter. Di na tayo mahirapan sa pagremate kasi di na sobrang haba. Inspeed nga pala ang brand ng handlebar na to mga paps. 20 pesos lang yung single sa akin ni kuya pero 50 pesos yung binigay natin. Maayos naman kasi yung gawa niya. Kung interesado nga pala kayo sa gantong handlebar, ilalagay ko na lang yung shop nila dyan sa yellow basket. May iba pang kulay na available yan. Yun lang mga paps, ride safe palagi.